Ayan, no? Tingnan nyo naman kaganda yung ano, yung Calumpang. Diba? Kulay ng Calumpang, oh. Bundok na dito, bundok. Ayan. Ayan. Diba? Gamit-gamit natin ang F K M Venture one eighty. Ah, mamimigay tayo ng photo paper sa mga bata. Kasi yun ang request ng mga teacher dito. May isang teacher na nag-request sa atin. At buti na lang, lagi nakasuporta sa atin ang R B Siblings. Ito, oh. R B Siblings. Ah, galing sa kanya to. Kaya ipamimigay natin, di ba? Hindi ito nagsasawang sumuporta sa atin. Ayan, oh. Barangay Calumpang. Kaya sa mga supporter natin dyan, suportahan po natin yung R B Siblings. Ayan, located at Marisol, First Gate. Ayan, dun sa tabi ng stoplight lang po yan. Ayan ang Calumpang. Kung di ako nagkakamali, dito sa may, dito, dati nagpa-sounds ako dito eh. Nagpa-sounds kami dito nung dumating si Gloria Macapagal. Try natin pumasok dito. Kapag hindi dito, doon sa kabilang kanto. Diba? Hindi natin alam kung saan yung eskwelahan dito eh. Kaya, magtanong tayo sa mga kapatid natin na nandito nakatira. Hello po, good morning po. Saan po yung eskwelahan dito?
Eskwelahan ng
Ng mga daycare?
dito po.
Diretso po. Thank you. Ito yung eskwelahan. Kaya diretso lang tayo. Ayan. Eh, hindi tayo nag-chat sa kanila. Napapunta na tayo. Pero sinabi ko ngayon tayo pupunta. Ayan. Kaya thank you, R B Siblings. Maliit man o malaking tulong, at least nakakatulong, di ba? Ayan, no? Alright, nagkamali tayo. Baba tayo ng kabila. Doon daw yung kabila. Sa kabilang kanto daw tayo pupunta. Sheesh! <laughs> Napakaganda dito, napakadaming halaman. Talagang presko-presko. Ang lamig! Ang lamig dahil uh, halos uh, bundok na to eh. Bundok na to sa Mabalacat, yung Calumpang. Actually, pumunta na ako dito sa may Sacobia. Doon sa may mga, ano pa noon eh, may tawag dito. Ah, uh, zip line. Ito, ito dito. Ito siguro. Ito yung barangay. Ito. Welcome to Calumpang.
Ito siguro, ito yung daan eh. Ito na lang yung hindi tayo aakyat dito eh. Ito pala yung sementeryo nila dito oh. Ayan oh. Yung sementeryo pala dito, ayan oh. Dito lang yung mga sim-, mga puntod oh, sa mga halaman. Tatanong natin ngayon yung uh, new Calumpang. <laughs> Hindi natin alam eh. Wala na tayo dito. <laughs> Ito yung Macapagal Grace Church. Ayan. Diretso lang tayo para makarating na sa ating uh, pupuntahan. Kahit one bar na lang tayo. <laughs> F K M Venture one eighty, buti na lang matipid sa gas. <laughs> Ayan, ito yung eskwelahan nata. Ah. Ayan. Ito yung eskwelahan. Calumpang. Ah, yes! Alam ko, nag-ano na ako dito. Nagpa-sounds na ako dito. Ayan. Nagpa-sounds na ako dito. Noon. Sakto, may mga event. May ano ata sila. Ayan, oh. Alright, nandito na tayo. Ah, bigay na natin yung uh, photo paper na request nila. And siyempre, nagpapasalamat ulit ako sa R B Siblings at sa mga patuloy na sumusuporta sa atin. Lalong-lalo na sa mga teacher na nag-request at may naibigay tayo, di ba? Kaya maraming salamat sa R B Siblings. Suportahan din natin yung R B Siblings sa mga auto parts. Yan, yung mga kailangan yung auto parts. Pasyal lang kayo sa kanilang store. And meron din silang Facebook and meron din silang deliver. Ayan, oh. Ito, palabas na ng ano ng Sibera. Ngayon pa lang tayo dadaan dito. Kaya ingat po kayo palagi. God bless. Maraming salamat po sa suporta. From Abe Ako Motovlog and BAP SOY T V. Peace.
Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit.